Humimlay na ang lahat. Patungo na sa Florida si Kim Chiu. Sadyang tinapos lang ang mga ganap sa Pilipinas. Ang huli nga nitong pinuntahan ay ang Cebu. Hindi sila nagsabay ni Daddy Paulo. Nauna ito kasama si Maymay Entrada. Mababakas sa mukha ng aktor na super happy na ulit, makakapag-bebe time na sila ni Jowa. Kapansin-pansin kasi ang pagiging matamlay sa mga larawan ni Paulo Avelino noong nauna ito sa Florida. Wala ang kanyang happy pill, kaya hindi kaya ganado magtrabaho. Ngunit ngayon, bali-balita na nakaabang na agad ito sa airport para masalubong ang kanyang chinita girl. Iba talaga kapag in love. Excited na agad sa mga panibagong sweet moments nila. Ayon nga sa mga komento, ang galing-galing ng tadhana. Napakaganda ng mga blessings ni Kimmy. Wala na nga halos pahinga ito. Matapos ibalita na nagwagi sa Soul Award, tutungo na ito sa Florida para sa A S A. Napaka-workaholic, nakakamangha. Buti na lamang nariyan na si Daddy Paulo na lagi nakaagapay sa kanya. Ipinagdarasal namin na hindi magbago ang KimPau at patuloy lang sa kanilang nasimulan. Maiiyak kami kapag naghiwalay sila. Sa KimPau, forever na. So much kilig sa couple na ito. Abangers sa mga magaganap sa Florida ngayong araw.